Good morning once again. Walang intro-intro, direct to the point. So, ngayong umaga, no, nabigyan na natin ng pagkain yung mga Muscovy duck at yung mga manok. So, next na ilalabas natin itong ating kambing, no? 9 o'clock, tama-tama, 9 o'clock ay maglalabas tayo ng kambing ngayong umaga na ito dahil itong mga gumagala na ito ay nabigyan na natin ng pagkain. Yan. So, kampante na yan, no? Ayan. Pero parang may gusto pang manghingi ng pagkain, ha. At kikita po ninyo yung aking tanim na papaya, no? Ayan. Uminog na siya. Ayan, oh. Ayan. So, medyo hindi sila lumaki, no? Dahil nasa ilalim tayo ng guyabano, no? Hindi talaga maganda sa pananim yung nalilimliman, no? Ito, walang nabubuo na bunga ito, pero hindi naman siya lalaki dahil ayan, oh, ang bunga niya, oh, ayan. Lahat ay nabubulok siya. Swerte lang tong mga ito dahil nakakabuo tayo, pero yung sumunod na bunga niya, ayan, oh, nabubulok na siya. At dito naman tayo sa part na isa, no? No, bago tayo maglabas ng kambing ay papakita ko lang yung aking mga tanim na papaya. So nakikita po ninyo, no? Yan lang ang nabuo. So yung mga sumusunod sa kanya, yan ay nabubulok na rin, no? Walang lumalaki, yan, no? Yan. So napapansin niyo, lilit ng bunga, no? Pero pahaba. At itong apat na ito yung mga nabubuhay ito. Matanda na rin to, pwede na nating harvestin to. So ganito po, no? At ito naman, kikita po ninyo, yan yung pang-apat na puno na nabuhay. Pero tingnan natin kung may mabubuo pa sa mga bunga niya, no? Yan. So dalawa ito, yung isa pinatay ko dahil nagagawan sila ng nutrient ng lupa. Hindi siya namumunga. Ito, nakabunga rin siya ito, pero nakikita po ninyo yung bunga niya, liliit, no? Ayan. So ito yung area E kung saan at dito tayo mag-alaga ng manok, no? At ito na yung ating mga alaga. Unti-unti ko nang tinanggal yung mga pato, no? At meron pa naman tayong pato dyan na mga maliliit ang anak. So di pa natin pwedeng ihalo doon sa karamihan na mga malalaki na dahil nabubuli sila, no? So ayan na po, at pakakawalan na natin tong kambing, no? Oras na ng kanilang ano, ayan. Kikita po ninyo yung tayo na lang ang inaantay nila, ayan.
Yan. Kawawa naman, no? 9 o'clock na. So pwede na at yan, samahan niyo ako at tayo ay magpapastol na, no? Yan. Oh. Tanggalan lang na eh, pakakawalan lang natin to doon sa pastulan, no? Ako'y naglalaba. <laughs> Sa araw ng laba natin ngayon, no? So, yan. Sumasama na rin tong ano, sasama na rin natin yan, maliit pa, oh. Doon na sila, oh, lumalabas na. No? So, sasamahan na lang natin yan sila, no? Dahil alam na nila kung saan sila pupunta. No? Dalawa lang naman yung pastulan natin, pero sa likod lang muna tayo habang maaga pa. So, buntis na buntis na rin to, no? Masyado nang malaki ang tiyan niya, itong itim ko. So, yan yung pinagsimula ng lahat ng kambing ko na ito. Itong kulay itim na ito. Dito nagsimula. Yung dalawa na yan, yan yung kapatid nung namatay na triplets, no? So, kung hindi tayo namatayan, so pwede na natin yan na magkakapira dyan. Pero, siyempre, hindi muna natin silang gagalawin, no? Magantay muna tayo. So, bubuksan na natin tong gate para makalabas na sila, no? Pero hawakan natin yung tali, no? Para hindi sila magtakbuhan dahil magtatakbuhan to sila, no? So, ito, no? Pag nabuksan natin tong gate, so ayan, lalabas na rin yan sila. Yan, oh, ang bilis nilang takbuhan. Yan. Okay, labas na kayo. Ayan. Oh. Doon na sila, oh. Oh. Itong itim, no. Doon na. So, ilak natin ulit ito, no. Ito lang, isasabit lang tong guma. Yan. So, sundan na natin sila dahil yan ay ano, pupunta sa baba. Kanya-kanyang ano, pupunta yata. So, Yan. <laughs> Dito lang, no, yung buhay natin. Kasi hindi ko ito mabantayan ngayon dahil naglalaba ako. Kaya pakakawalan ko na lang muna dito sa likod, no. So, stop natin, stop, stop. Up. Ah. Ah. So ito, pag na-stop natin to, sasama naman itong mga ano na ito. Sama itong mga malalaki, ay mga maliliit. Ayan. Lain natin. At, sa likod tayo, likod tayo, likod. No? Sa likod. Ha, back, back. Likod, oy, oy, likod. Ito mahirap kasi bibiga. Sige tayo. Dito tayo sa likod. Oy, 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 dito tayo. Dito tayo. Oh, shh. Shh. <laughs> Ah! Oy, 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 oy. Dito tayo, dito. Dito tayo, dito. Sumunod kayo dahil papagod ako. Ayan na sila. Susunod yan ng mga ano na yan. Mga maliliit na yan. So dito tayo magpapastol, no. Yan. Hatid lang natin sila dyan. Oh. Yan, hirap. So hirapan tayo. Wala tayong nagkakamera sa atin na habang tayo papapastol. So yan na yun sa likod natin sila. Oh, yan, pakawala natin. Sige na, sumunod. Susunod ako. Sige, punta kayo. Yan siya, no. Yan. So, paghiwa-hiwalay natin yung tali, no. Nakabugkos kasi. Baka mapulupot sila nung tali. Ha, yan. Hoy, hoy, hoy. Kailangan paghiwa-hiwalay. Ayan, nakaiwalay na yung isa. Oh, yung isa na lang. Ayun, tatlo. Oh, yung tali nyo. Ayan. Oo, oh, meron pa. Okay, no, maganda rin at ano. So, dito ko lang pinapakawalan sila, no, sa part na ito. Yan. So, hindi naman to umaalis tong itim na ito at saka itong maliit, no? Dahil ayan ang ano, pinabantayan niya yung nanay niya. Pero yung iba talagang mahilig maglakwatsa. Yan. Oh.
Iiwan ko sila dito dahil maglalaba ako, no? Kaya bahala na lang muna sila dito, no? Swerte-swerte lang, no? Dahil ito mga binakura na ito, no, sa tito ko ito. So sa akin nagsimula na, no, mula nung nagbakod ako, so gumaya na rin silang magbakod, no? Pero sa kanilang mga area, mga malawak to mga area nila, no? So ayan, tibay yung pagkabakod namin yan dahil nakikita po ninyo yung pamuste, no? Ay napakalaki ng mga poste. So itong sagingan naman na ito, no, pinapastulan natin ay sa tita ko, no? At ito na lang, tanging dito na lang tayo nakakapagpastol, no? At saka sa kabila, maliit na area na lang. So naninimot na lang yung mga kambing dito para makakain sila, no? At yung ridging ng ating bakod, pwede rin sila doon, pero pinapalago pa natin yung mga damo dahil pwede natin silang pakawalan doon. So ayan na, kumakain na sila, oh. Yan. So yan po, no? At ito po yung buhay farmer, no, ng mag-aalaga ng kambing. So shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao, no? Kung napadaan ka lang o baguhan lang sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update kayo sa ating pagbe-ventures ng farm, no? So itong trabaho na ano natin, no, napili natin. So ito po yung livestock farming, no? So pa-share na rin at pa-like, no, sa mga share and like ninyo at sa panonood ninyo. Malaking tulong po sa ating video yan at sa ating mga alaga. Mabilihan natin sila ng sapat na mga gamot. So ayan po, at shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, mga OFW, mga kababayan po natin, mga immigrants. Ano, mabuhay po tayong lahat at naway ligtas po tayong lahat. Maraming maraming salamat po. Bye bye. Yan, nandiyan na sila lahat, oh. At nakakakain na rin sila dito ng maganda. Yan, at iwanan na natin sila dito para tuloy natin yung ating labahan. Maraming salamat po. Bye bye.